Hi at welcome po sa ating mumunting channel. Bago po ang lahat, hayaan niyo po akong bumati ng isang magandang araw at sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan at malayo sa kahit na anong karamdaman. So eto na nga, meron po tayong bagong forty days video na sana ay magustuhan po ninyo. At bago pa kayo maumay sa kakapakinig ng mahabang intro na to, simulan na natin to.
What's up sa lahat po ng mga players out there? Una po sa lahat ay magandang magandang araw po. Ngayong araw po ay meron po tayong espesyal na bida sa ating forty days video. Bakit ko po nasabing espesyal? Malalaman po ninyo pag napanood nyo na po. So, anyway, backstory po ito ng ating bida. Actually, matagal ko na po siyang kilala. Way back noong mga panahong hindi pa po ako nagvo-vlog. At madalas ko po siyang makasalubong kapag ako po ay namamalengke. Minsan po ay nakita ko siya na mayroong dalang lutong ulam, kanin at gatas. Naglakas po ako ng loob na magtanong sa kanya kung para kanino ang dala niya. At nung tinanong ko po siya kung para sa kanya ba yun, ang sabi niya ay hindi daw po. Para daw po yun sa kanyang nanay. At dun naantig ang puso ko. Nagtanong ako sa mga taong mas nakakakilala sa kanila at may isang tao akong napagtanungan. At ayon sa kanya, yung bida lang po natin ang inaasahan ng kanyang nanay. Kaya mas lalo po akong humanga sa kanya. Ngunit, gulat at awa ang aking naramdaman nung may dinagdag na kwento yung napagtanungan ko. Inuulit ko po, itong kwento po ay base lang po sa kwento ng taong nakakakilala sa kanya. Kapag daw po siya ay umuwi na walang dalang pera, ay nabubugbog pa po siya ng kanyang ina. At kung meron naman daw po siyang pera, ay kinukuha daw po ito para ipang-inom at ipangsugal. Hindi ko lubos maisip na nangyayari pala ang mga iyon sa kanya sa kabila ng kanyang kalagayan. Hali po kayo at panoorin po natin ang maikling pakikipag-usap ni Papa Rapol sa ating bida.
Target locked.
Hi! Wow! Ano iniinom mo?
Buko.
Buko. Sayahin naman. Pangalan mo? Tingin nga, patingin. Ah, teka, blur ata eh. Yun. Taga saan ka? Andyan din, andyan. Pasensya na, pasensya na, ulitin natin. Saan punta mo ngayon? Ali ah, nililimos ka pang kain. Apa na nanay mo? Matag matagal na? May naipon ka na? Wala pa? Ah, sige, paano yan? Mauna na ako sa'yo. Ah, tanggapin mo to, tanggapin mo to. Apir. <laughs> Ingat ka. Bye-bye.
Ayun! So kung napansin po ninyo, ay napakaiksi lang po ng ating pakikipag-usap kay Ang Ang o Leticia. Sinadya ko po talaga na iksian dahil po kung napapansin po ninyo ay nahihirapan po siyang magsalita at hindi ko po gusto na nag-e-exert po siya ng sobrang effort dahil po pakiramdam ko po nakapagod po ito sa parte niya. Alam ko pong may mga katanungan po kayo sa isip po ninyo at I'm sure isa po ito sa mga katanungan na iyon. Bakit siya ang naisip o napili po ninyong abutan ng tulong?
Yun po ay dahil naniniwala ako na bukod sa mga kababayan po nating walang permanenteng trabaho, ay sila ang higit na nangangailangan ng tulong dahil ang mga katulad po nila ay napakababa po o wala nga pong tsansa na makahanap ng permanenteng trabaho. Anyway, muli na naman niya po akong pinahanga sa patuloy niyang pagpupursige para makahanap ng paraan para maitawid ang pang-araw-araw sa kabila ng kanyang kapansanan. Sana po ay magsilbi po itong inspirasyon para po sa inyo na nawawalan po ng pag-asa sa buhay. Kung kaya po ni Leticia na lumaban sa mga hamon ng buhay na may malaking ngiti sa kanyang mga labi sa kabila ng kanyang kapansanan, ay makakaya din po ninyong gawin ito. Mag-iingat po kayo palagi. Peace! At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling forty days video. Kung nagustuhan po ninyo ang video na to, pakipindot na lamang po ang like button na parang ganyan. Pakishare na din po para mas marami pa po ang makapanood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay pindutin lamang po ang subscribe button at piliin niyo po ang all para lagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating post at forty days video. Lagi pong tatandaan, mahirap man at madalas kapusin, makakaahon din. Hanggang sa muli!